Parte na ng buhay pananampalataya ng mga Pilipino ang pagdadamit at pag-aalaga ng mga imahen ng mga santo. Hindi lang daw ito basta kinahiligan o tradisyon, kundi isang malalim na papamanata. Bunga ng mga natupad na hiling mula sa mga himala ng langit. Narito ang iba't ibang nakakaantig na sakripisyo ngayong Semana Santa ng mga Pilipino. Ito ang Mga Debosyon sa Santo. Makulay at dinadagsa ng mga tao ang mga prosesyon ng mga imahen tuwing pista at mahal na araw. Pero iba sa nakasanayan noon, hindi na muna ipinaparada sa ngayon ang mga puon dahil sa pandemya. Tumigil man dahil sa sitwasyon, hindi nawala sa mga Katoliko ang kultura ng pagpupoon. Isa ang lalawigan ng Pampanga na kilala sa pagpupoon o paggawa ng imahen ng mga santo. Mula sa pagbuo ng katawan ng mga imahen, pananahi ng magagarang damit at maging ang mga buhok nito ay mabusising ginagawa. Sa paggawaang ito ng mga puon, nakilala namin ang isa sa mga pinakamatandang manlililok o iskultor ng Apalit, Pampanga. Mahigit forty years lang naman sa industriya ng paglililok si Mang Nick. Minana pa niya ito sa kanyang ama na isa ring iskultor.
Ang pamilya namin, ah, tatay ko, ganun din ang trabaho nila. Namana ko na. Bukod sa ginagawa mo siya, kailangan meron ka rin debosyon. Debosyon mo doon sa isang project na ginagawa mo or sa isang santo na ginagawa mo.
Malinaw pa sa mga alaala ni Mang Nick kung paanong ang simpleng pagtulong niya sa isang estranghero ang nagpayakap sa kanya sa pagpupoon.
May lumapit sa akin na isang lalaki. Sabi niya, uh, humihingi siya ng tulong na pandagdag daw sa pamasahe. Sakto naman, may pera ako sa bulsa na fifty pesos. No? Pang-ulam sana namin na ibinigay ko sa kanya. Tapos sabi ng tao, maraming salamat po, malaking tulong na yung binigay mo sa akin. Sabi niya, kung siguro mga kinabukasan, may nagpunta na isang tao, nagpagawa siya, binayaran niya kaagad.
Dito na nagsimulang umikot ang kapalaran ni Mang Nick sa paglililok. Dumagsa ang mga nagpapagawa sa kanya. Kasabay nito ang pagtindi ng kanyang pananampalataya. Karaniwang inaabot ng halos tatlong buwan ang paglilok sa isang poon, depende sa sukat. Mula sa pagguhit ng disenyo at pagpili ng kahoy,
Puro babagbagin ko ulit yan.
Ibilogin ko, tapos drawing na naman siya.
Mano-manong inuukit ni Mang Nick gamit ang pait. Sinasamahan ni Mang Nick ng dasal ang kanyang paglililok. Humihiling siya na tulad niya, mapapabuti rin ang buhay ng mga magmamay-ari ng kanyang gawa. Sa isang bahay naman na ito sa Apalit, itinatahi ang mga damit ng poon. Ang bawat tusok ng karayom at hibla ng sinulid na bumubuo sa damit ng Birhen ay may kalakip na panalangin ni Nanay Cecil. Mahigit tatlong dekada ng modista ng mga poon si Nanay Cecil. Ito na rin ang paraan ng kanyang pamamanata. Bakit po pananamit ng mga poon ang inyong napiling bokasyon?
Nung kabataan ko po, nakalakihan ko na yan. Lalo na ng pamilya namin, dyan po nag-umpisa.
Meron po bang talagang sa palagay ninyo'y himala o dasal ninyo na malinaw narinig ni Mama Mary?
Parang himala na rin po yung nakakaraos kami sa kabuhayan namin. Napapag-aral ko yung mga anak ko. Ganun pong nangyayari sa akin. Kaya akin talagang nagpapasalamat ako kay Mama Mary. Paggamit ng mga...
Naniniwala si Nanay Cecil na ang kanyang mga gawa ay refleksyon ng mensahe ng Birheng Maria sa kanyang panaginip. Ano po yung mensahe na naririnig ninyo sa kanya?
Ang sabi niya sa akin eh, ang ina ay isang simbolo ng pagtitiis, sakripisyo, at pagmamahal.
Ang pananahi ng mga damit ng poon, ibinabahagi na ni Nanay Cecil sa mga babae at kapwa nanay sa kanilang lugar. Gusto niyang makatulong sa pagbibigay ng hanap buhay sa iba at maibahagi rin ang pamamanata sa Birheng Maria.
Natutuwa ako kasi parang nakakatulong din ako sa kanila.
Abangan mga Pinoy kanya-kanyang mga panata at paraan ng pananampalataya sa paggunita ng Semana Santa. May nagpapapako sa krus, nag-aalaga ng mga poon, ang mga pambihirang mga debosyon, susunod na sa pagbabalik ng Rated Korina. Hindi makukumpleto ang poon ng Birheng Maria kung wala ang mga buhok nito. Ito kasi ang nagbibigay ng pagkakakilanlan sa imahen. Para sa isang kilalang magbubuhok sa Macabebe, Pampanga na si Tatay Demi, kailangan din itong paglaanan ng oras at dasal.
Tuwing hahawak ako ng mga buhok na ginagawa ko, sinasabayan ko talaga ng dasal para walang magkasakit sa aking mga anak, mga pamilya. Yun ang pinaka-importante sa akin.
Ang mga estilo ng buhok na ginagawa ni Tatay Demi ay siya namang nagbibigay buhay sa mga imaheng ating nakikita. Binabagay niya ito sa korte o porma ng mga santo.
Iba't iba. Halimbawa, katulad ng Detondon, straight ang ulo. Tapos yung parang nakakarl dito. Tapos iba't ibang style, may mga hati dito, may mga trebuson. Ang daming-daming mga style na pinagagawa sa akin, pero nakakayanan ko naman.
Mula sa paghihibla ng mga abaka, pagkukulot at pagbibilad nito, pinapakuluan din ang mga ito para mapanatili ang pagkakakulot ng mga buhok. Inihahanda naman sa molde ng ulo ang telang pagkakabitan ng mga kinulot na buhok. Kapag handa na ang kinulot na hibla ng buhok, ay isa-isa rin itong tinatanggal sa tingting. Mula dito ay itatahi na ito sa tela hanggang sa mabuo ang pinakabuhok. Ang sining ng paggawa ng buhok ay ipinapasa na ngayon ni Tatay Demi sa kanyang mga anak. Ang kultura ng pagpupuon ay buhay na buhay pa rin dito sa Pampanga hanggang sa kasalukuyang panahon dahil na rin ito sa patuloy na paglikha ng mga katulad nilang namamanata.
Pagpupuon dito sa Pampanga, nakaugat sa spiritual na buhay ng mga tao ang larawan, images. So just like the pictures that uh, we keep because they are so sacred to us, ito ay nagbibigay sa kanila ng lakas, ng loob, matinding pananampalataya para makibaka sa buhay.
Marami ang namamangha sa kaugalian at tradisyon ng mga taga-barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga, kung saan taon-taon may mga kalalakihang nagpapapako sa krus.
Ginagawa lang ano po ito, ah, mga traditions, kumbaga iniimbitan sila sa sa iba't ibang lugar para magtanghal ng sarswela. Naging panata na at saka yung mga nagpepenitensya talaga, dumami na talaga.
Isa si Mang Ruben sa mga gumaganap na Kristo Jesus tuwing mahal na araw. Mula noong siya'y twenty-five anyos, naging panata na niya ang pagpapapako sa krus. Pangako raw niya sa Panginoong Diyos ang siyam na taong panata nang mahulog siya mula sa mataas na gusali at himalang nabuhay pa rin.
Nalingat ako ng konti, nasa lupa na ako. Hindi ako makatayo dahil pinakikiramdaman ko muna yung sarili ko. Pagkabagsak yun, mga ilang minuto, may pumasok sa isip ko na magpasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagpako sa krus.
Wala raw siyang naramdamang sakit habang lumalagos ang pako sa kanyang paa't kamay nung una niya itong sinubukan.
Pero nang mga sumunod na mga taon, naramdaman na niya ang matinding sakit ng bawat pagbaon ng pako sa kanyang katawan. Pero hindi siya umatras sa kanyang penitensya. Talagang pinangatawanan na niya ang pagiging Kristo sa senakulo tuwing mahal na araw. Nagpapasan na rin ng krus si Mang Ruben.
Nung ako na po ang gumanap na Kristo, sabi nung uh, pinaka-director namin na makakaya mo ba yung sa paa? Sabi, namamanata lang po kami, hindi nagpapakamatay. Nung una talagang sinubok ako ng Panginoon. Uh, biruin mo, dinaanan kami ng lahar. Kahit dumaan yung lahar dito, tuloy pa rin yung tradisyon namin. Eh, yung pamilya ko, medyo naghihirap kami noon. Buti na lang, uh, maraming benepisyo dumadating dito sa barangay namin.
Tuloy-tuloy ang panata at pasasalamat ni Mang Ruben sa Panginoon kaya siya nagpepenitensya. Hindi lang para sa kalusugan ng kanyang pamilya, nagpapasalamat din si Mang Ruben at ang kanyang misis sa mga biyaya na kaloob ng langit. Hindi na sila nagigipit sa ngayon dahil may sarili na silang kabuhayan.
Nung una po akong nagpapako, yung mga blessings ay mahirap. Uh, ilang taon hindi natutupad. Eh, nung nagpasan na ako ng krus at gumanap na bilang Kristo, ayun, dumami na yung trabaho ko. Ako na yung pangungontrata. Ayun, hanggang sa dumami ng dumami, pabili na rin ako ng lupa. Napatayo na ng bahay. Talaga dapat yung panata mo, nasa puso lang talaga dapat.
Nagkaroon kami ng sasakyan. Marami na po, marami na pong binigay na biyaya sa amin. Maraming pagsubok, pero nakakayanan po namin.
Kahit senior citizen na siya, hindi niya iniinda ang bigat ng krus at pagpapapako. Hanggat kaya raw niya, gagawin pa rin niya. May opinyon naman ang Simbahang Katoliko tungkol sa brutal na pagpapahirap sa sarili para pagsisihan ang mga kasalanan o humingi ng himala sa Panginoon.
Love should be something that is within. So if that thing they do, if that flagellation does not reflect the love that they should give to others, then why do it?
Ang uh, danger doon sa mga sa mga nagpapapako sa krus ay baka nagiging ito lang ay isang nagiging show, you know, nagiging uh, tourist attraction, which is uh, hindi iyon ang intensyon ng simbahan, kaya dinidiscourage ito.
Kontento na at masaya na si Mang Ruben sa kanyang buhay dahil sa kanyang pananampalataya at ramdam niyang malapit siya sa Diyos.
Pag namamanata, hindi lang sarili kong pinagpapanata ko, hindi lang yung mga pamilya ko. Buong mundo na eh.
Iba't iba man ang paraan natin ng pagdedebosyon para sa ating pananampalataya, ang mahalaga, buo ang ating puso sa pagdarasal at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.